Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin ngayon yung nangyaring indignation rally sa Cebu na kung saan dinumog ng mga tao ang rally na partida. Ano yung partida? Walang ayuda. Walang hakot. Just plain presence ni PRRD. Sabi ni Boss Dada sa kanyang post, it's Duterte magic. Duterte charisma na walang-wala kay PBBM. Nakakaiyak yung mga napapanood ko ngayon na reels. Nako, nakakaiyak, nakaka-touch sa puso yung pagmamahal ng mga Cebuano kay PRRD at saka sa Team Suka. Ito, iparinig ko lang yung sigaw ng taga Cebu na walang nagmamando, hindi katulad sa Negros, yung governor na BBM, BBM, mingaw man. <laughs> Ito from the heart. Pakinggan natin. You know? <laughs> <laughs> Yan, walang ano yon. Walang may mga music yung iba kaya hindi ko ano. Sige, magbasa tayo sa mga comments, ano? Sana. Ito. Paano nagsimula yung Cebu Indignation Rally? Ito, may post si Jay Sonsa. Sabi niya, pinasimulan sa isang voluntary at instantaneous motorcade ng 200 private na sakyanan at 500 motorcycle one week ago. 4 days ago, nanawagan ng ilang social media personalities sa Cebu para magkita-kita sa Mandaue City ang lahat na gustong magpahayag laban Laban sa korupsyon, impeachment, criminality, drugs, at ang laban sa panggigipit sa mga netizens na nagpapahayag sa pamamagitan ng mga social media platforms. Yan po ang background paano nangyari yung indignation rally at yun na nga nangyari kagabi. Grabe! Walang hakot, walang ayuda, nagpunta pa rin ang mga tao. <laughs> Ito yung post ni Boss Dada TV. Sabi niya, "No help. Just PRRD is enough. This is the Duterte magic. BBM doesn't have this. You cannot teach charisma." I-compare nyo sa mga lugar na pinupuntahan ni BBM, kumakaway siya, gumaganon. Kung may mag-response man, mabibilang mo lang. Ang laking diferensya. Incumbent president siya, parang wala lang, parang barangay captain lang ang dating. Hindi katulad si PRRD na talagang sigaw. Kahit wala na siya eh. Sa ibang mga venues sa Singapore. Anong nangyari? Nandun si Senator Jinggoy Estrada. Grabe, dumadagundong ang sigaw, "Duterte, Duterte" sa loob ng isang mall. Saan pa? Sa Iloilo, ganon din, "Duterte, Duterte." <laughs> Saan? Sa Cebu, Sinulog Festival, "Duterte." Kampanya ng mga Pinklawan, ganon din, "Duterte." Yan ang hindi, I don't know kung nakikita sa kabila. <laughs> But dito, kitang-kita sa Cebu Indignation na Rally. Magbasa tayo sa mga comments. Marites Pasilan Kerubin. Tungkol ito sa Duterte Magic. "Yes, naalala ko pa naman yung sa Luneta dahil sa campaign rally ni former President Duterte, di mahulugang karayom at isa ako doon sa dami ng presidente na nagdaan, pero kay Pangulong Duterte lang ako pumunta. Ewan ko ba, parang may humahatak at excite akong pumunta. Kanya din kaming pagawa ng t-shirt. Kanya-kanya ka pagawa ng t-shirt kahit di nakarating noon si former President Duterte, pero dami pa rin ng tao kahit mga celebrities nandun." Then, Josephine, sabi niya, "I was one of those people who attended the rally. Goosebumps gyud. Goosebumps gyud. Makahilak gyud ko. We love you, Tatay Digong."
Freddy Murillo, wala pa akong nakasama na taga Cebu sa barko na hindi Duterte. Halos lahat ng Cebu, Duterte gyud. <laughs> Meme Billones Sumiga, Kuyawan si Bangag, ana, nga tanaw, unsa kaha iya papreskon sa Lunes. <laughs> Grabe, nakakataba ng puso. Hero protagonist. Wala pa gani mi kaadto mga kabanay namo pero Duterte pa rin. Anyway, nakakatuwa po, nakakaiyak yung makita kong mga eksena, yung mga Facebook Reels ngayon. Ang dami talagang nagmamahal kay Pangulong Duterte. Buhay na buhay ang Duterte magic at karisma na walang-wala sa Pangulong Marcos Jr. Okay, mga kaibigan, salamat sa inyong palaging panonood sa ating channel.